Mabuhay! Kamusta kayo? Ayon sa statistics, ang sakit sa puso pa rin ang nananatiling pangunahing sanhi ng pagkamatay sa Pilipinas hanggang sa kasalukuyan. Mula pa noong taong 2022, ito ay patuloy na nasa tuktok ng listahan, kasunod ng cancer at stroke. At bilang isang transplant nurse, personal kong natunghayan ang epekto nito. Halos lahat ng aming donor patients ay bumagsak din dahil sa stroke o sakit sa puso. Maaari nyo itong tingnan sa aking post tungkol sa transplant donation sa link sa ibaba ng video na ito. At habang tumatagal, lalong bumabata ang mga pasyente na inaatake sa puso. Ang iba ay 30 years old or less. Ang awareness na ito ay mahalaga para inyong maiwasan ang heart attack at maprotektahan ang inyong pamilya laban dito. Ang heart attack o myocardial infarction o MI for short ay nangyayari kapag isa o maraming parte ng heart muscle ay hindi nabibigyan ng sapat na oxygen. Kapag ang blood flow sa heart muscle sa pamamagitan ng coronary arteries ay nagkakaroon ng bara. Sa tuwing ang dugo at oxygen supply ay hindi nakakadaloy ng maayos, ang mga muscles ng puso ay unti-unting nasisira at namamatay. Ang mga madalas na causes nito ay maaaring dahil sa build-up ng plaque na nagbara ng coronary arteries. Ang plaque ay maaaring dahil sa iba't ibang fatty deposits o substances. Kapag ang plaque na ito ay nag-rupture, ito ay agad-agad na bubuo ng blood clot. Ang clot na ito ang siyang pangunahing dahilan ng heart attack o myocardial infarction. Ang ilan sa mga sintomas nito ay number 1, chest pain. Ito ang pinaka-classic at pangunahing sintomas. Madalas ito ay ang pakiramdam ng pressure, fullness, squeezing, o pain sa middle part ng chest. Ito rin ay hindi nawawala at tumatagal ng ilang minuto. Importanteng malaman na ang chest pain ay maaaring maging mild o severe. Number 2, masakit na likod, panga o balikat. Ang pain na ito ay maaaring hindi obvious na may kaugnay sa puso, pero ang sakit sa likod, panga, o balikat, gayon din ang sakit ng tiyan ay maaaring senyales ng impending heart attack, lalo na kung ito ay hindi nawawala o lumalala. Number 3, hirap sa paghinga. Ang chest pain na ito ay madalas na sinasabayan ng hirap sa paghinga o shortness of breath. Ito ay ang hirap sa paghinga kahit walang matinding physical activity.
Number 4, hindi maipaliwanag na pagod. Kapag ikaw ay madalas na pagod, even after a good night's sleep, ito ay maaaring senyales ng impending heart attack. Ang katawan ay nagiging pagod dahil ang puso ay hindi nakakadaloy ng sapat na oxygenated blood sa buong katawan. Number 5, pagpapawis, cool clammy skin, at pamumutla. Ang biglaang pagpapawis kahit walang physical activity, cool clammy na balat, at pamumutla ay senyales na maaaring may problema sa iyong puso. Number 6, naduduwal o nasusuka. Ang pakiramdam ng nausea o pagsusuka na walang malinaw na dahilan. Kadalasan ito rin ay may kasamang kawalan ng ganang kumain. Number 7, nahihilo, lightheadedness o nawawala ng malay. Dahil ang puso ay hindi nakakapag-pump ng sapat na dugo at oxygen sa brain, maaari kang makaramdam ng pagkahilo, lightheadedness o biglaang pagkawalan ng malay. Number 8, mabilis o irregular na pulso. Ang mabilis o irregular na pulso, lalo na kung ito ay persistent, ay maaaring indikasyon ng problema sa puso. Maaaring makaranas ng palpitations o ang pakiramdam na ang iyong puso ay tumatalon o lumalagpas sa normal na rhythm nito. Number 9, heartburn o indigestion. Ang mga sintomas na ito ay madalas na napagkakamalan na simpleng epigastric issue. Pero maaari itong senyales ng heart attack. Kung ikaw ay madalas na nakakaramdam ng heartburn o indigestion na hindi gumagaling sa usual na treatment, mas mabuting magpatingin sa doktor. Number 10, extreme anxiety kasabay ng cold sweat. Ang biglaang pagpapawis ng malamig at pakiramdam ng extreme anxiety o impending doom ay karaniwang sintomas na nararamdaman ng mga nagkakaroon ng heart attack. Ngayon, paano ba natin maiiwasan ang heart attack? Ito ang ilang tips para mapanatili ang kalusugan ng ating puso. Number 1, healthy diet. Number 2, regular exercise. Number 3, maintain a healthy weight. Number 4, avoid smoking and limit alcohol intake. Number 5, monitor your blood pressure and cholesterol levels. At number 6, manage your stress. Paano naman kung nangyari na ang heart attack? Ano ang dapat gawin? Una sa lahat, call emergency services. Agad na tumawag sa emergency services o dalhin ang pasyente sa pinakamalapit na ospital. Maiging dalhin ang pasyente sa pinakamalapit na tertiary hospital o malaking hospital na equipped para magbigay ng treatment sa heart attack. Dahil sa ganitong sitwasyon, every second counts. Number 2, Chew aspirin. Kung may available na aspirin at walang allergy dito ang pasyente, maaaring mag-chew ng aspirin habang naghihintay ng emergency help. Ang aspirin ay makakatulong na maiwasan ang pagbuo ng blood clots. Number 3, stay calm and keep the patient comfortable. Panatilihing kalmado ang pasyente at siguraduhin siya ay komportable. Huwag hayaang maglakad o gumawa ng anumang physical activity ang pasyente. Number 4, ang pinaka-importante sa lahat, perform BLS o Basic Life Support if you are certified. Kung ang iyong kasama sa bahay o kamag-anak ay inatake sa puso at naging unresponsive, walang pulso at di humihinga, ang agarang chest compression ay makakatulong ng maigi para sa pagtaas ng survival rate. Kung ikaw ay may kasama sa bahay na may sakit sa puso, maigi magpa-certify at mag-training para dito. Ito ay open to anyone at madali naman matutunan. Hanggang sa muli, sa susunod nating kwentuhan. Bye-bye!